Ano ba kasi ginagawa pare?
Eh, ala.
Oh.
Par, iba lumalapit pa. Ang daming kalat dito. Nasaan ba yung OG Maid? Bay, nakita mo ba si OG Maid?
Hoy.
Ang daming kalat eh yung hinanap ko.
O, Jimmy. Andyan lang yun. Tingnan mo, tingnan mo dyan.
Ano ito?
Andyan lang yun.
Ano kaya yun? Hoy!
Oh.
Hoy!
Bakit ba?
Ano ginagawa mo dyan?
Namimingwit.
Ha?
Namimingwit.
Ano huli mo?
Yung isda.
Isdang...
Isda.
Ay, yung ano ni Gaben, sila Nemo.
Oo.
Saka Tilabio.
Sila Danger. Ala, eh, magpapapicture sana ako eh.
Oh, wala nga yan. Ay, di kasi boy.
Ah? Ha?
Alam mo kung bakit ala.
Bakit?
Gabi na para tulog na yun.
Eh, gabi din sinut yun eh.
Eh, baka...
Di ba nandyan yun? Magpapapicture ako eh.
Sige.
Kay ano yung pangalan nun? Kay Bangs.
Kay Bangs.
Kay si Tilapio, Tilabio.
Sige, Tilabio. Oo nga, Tilabio nga.
Ako pala eh. Saka si ano, yung Tule.
Si Monyo. Ha, si Tulingan.
Si Tulingan. Ay. Teka, hagis ko ulit. Baka kasi. Ba't ba wala?
Ay, alam ko na kung bakit ka wala.
Kaya pa ako dito. Alam mo ba kung ano oras ako namingwit?
Oh, ang oras.
Ha? Alauna.
Alauna madaling araw.
Alauna ng ano, ng hapon. Siguro may mali sa ano ko, may mali sa pain ko.
Boy, alam, pansin, may mali par. Eh, wala ka naman pain kasi par.
Ha?
Walang You Glow Babe par. You Glow Babe.
Wala siya po apo eh.
Oh, wala kang pain, no.
Wala kang pain.
Parang kakagat yan.
Sayang. Idol ko pa naman yung tilapia.
Oo ay.
Hindi kasi, alam mo kung bakit ako namimingwit ng isda.
Oh.
Kasi gusto kong gumawa ng ano. Alam mo yung Shanghai na ano? Shanghai na fish Shanghai. Gusto kong gumawa.
Eh, huwag mo sinasabi, matatakot nga yun.
Ha?
Matatakot yun. Gusto mo parang gawin Shanghai eh.
Kasi ang sarap no. Isipin mo si ano pangalan niya ano?
Si Tilabio?
Hindi, si Gojang.
Ano nga isda si Kojak?
Dangerous eh.
Hindi ko alam eh.
Bangsi.
Si Bang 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 sila yun eh.
Si Bangsilog yun, yung may itlog eh. Nakalimutan ko yung pangalan, basta Dangerous.
Si Gold Dangerous.
Oo, si Gold Dangerous, hinahanap ko. Masarap yun.
Oo.
Gagawing ano? Gagawing sweet and sour.
Ay, oo nga, ano.
Niready ko na nga yung putahe dun.
Ah, kaya ba nandun?
Oo.
Kaya nga kita hinahanap.
Kaya ako nagputahe.
Akala ko, iniwan mo lang doon.
Namalengke nga ako kanina bago ako pumunta dito.
Oo.
Eh, wala naman.
Wala eh.
Ilang minutes na ako dito. Ilang oras na ako dito, boy. Alauna, tirik na yan. Umitim na nga ako.
Ah, kaya, kanina ka pa dyan yan?
Oo, ano, kaya na pa ako dito. Wala, wala ata.
Eh, wala ka kasing pain pa.
Ha?
Mali ka, mali ka. Wala kang pain.
Walang pain. Kaya nga siguro ayaw lumitaw.
Oo, wala kang pain.
Paano kaya to? Gusto ko pa, nagki-crave pa naman ako sa isda.
Sayang. Okay na.
Uy, ba gagawin mo dyan?
Hindi, baka may pain siya eh.
Uy. Eh boy, baka mapagalitan na naman tayo. Mapapasok na naman tayo, hindi nagpapaalam. Bahala ka dyan para.
Oo, may pain siya.
Nung nakaraan eh. Tumakbo lang tayo.
Ha?
Nung nakaraan tumakbo tayo.
Bye! May pain ka dyan?
Wala naman yun.
Wala kang pain dyan? Pain, pain. Yung ginamit mo sa isda. Kahit yung glow lang. Baka effective pagka meron eh. Wala akong mahuli gar. Ba't ganun? Galing mo mamingwit ba? May pain ka dyan? Ayaw kasi. Dadakmain ko na lang siguro. Gaganon-ganon ko na lang, no?
Ano ba kasi ginagawa pa eh?
Eh, ala.
Oh, ayan, Sir Wapo.
Tali.
Try mo yun.
Gaganon ko lang to.
Oo.
Tara, tara, binigyan ako ng pain. Bay, thank you ah. Gusto ko kasi magpa-picture kay Gold Dangerous eh.
Hindi ka na. Hindi ka na. Uy, wait lang, putang. Wait lang. Di pa nga pa.
Hindi ka na, excited na ako eh.
Chill lang si. Par, iba lumalapit pa.
Ha?
Ayun, lumalapit pa rin.
Ay, putang ina. Gago, iba'y lumapit.
Tumatalon. Di mo napansin, par.
Ha?
Malapit na sa pao ng tumalon, par.
Putang ina mo.
Di ko nakuha na.
Hindi na ano yun. Takot na talaga ako, gago.
Hindi ko nakuha na.
Ah, wala atang.
Sayang. Andito mo na yun.
Wala atang isda.
Malapit na.
Inumin ko na lang to siguro.
Yun mo na lang.
Ganyan.